Nagsimula na naman ang Double eleven Mega Sale event ng Mobile Legends, kasabay nito ang pagbabalik ng mga Double eleven skins at ang paglabas naman ng bagong skin ni Wanwan na Flying Swallow for a limited time only. Sakto naman ang pag-buff sa hero na ito, kaya sa video na ito, tuturuan ko kayo ng wastong items, emblems at gameplay kung paano nga ba gamitin ng tama si Wanwan. Mapunta muna tayo kung paano ma-activate ang ultimate ni Wanwan, gamit ng kanyang first skill. Mas mapapadali matamaan ang mga hit marks upang ma-activate ang kanyang ultimate. Konting trivia muna tayo, alam nyo ba na bukod kay Fanny, isa rin si Wanwan sa mga most nerf heroes sa M L B B? Isipin mo naman, may pangtanggal ka na ng crowd control gamit ang kanyang second skill, at mahirap pa mahuli lalo na sa late game, maliban lang sa mga heroes na may suppress, katulad ni Franco at Kaja. Ito nga pala ang mga recommended items ko, depende pa rin sa makakalaban nyo. At para naman sa emblem, Marksman Emblem, Swift para sa additional attack speed, Weapon Master para sa dagdag damage, at Weakness Finder para sa core emblem. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.